Galing nga niyo palang palengke si tatay mga kamangyan at sabi ho niya ay lutuin ko daw aring kanyang mga pinamili. Gawa ng ari daw ho yung aulamin namin mamayang tanghali. Aroy ah. Ay tinanong ko nga niyo siya kung anong luto baga yung agaw indini. Gawa ng abay inabot laang sa akin aring karning baboy ay. Ay kaya ho pala medyo marami-rami din aring kanyang pinamili. Sabi yung iba daw ay lutuin na binagoongan. Tapos yung iba daw naman ay pang barbecue. Wow naman, napakadami. Ay alam nyo ga ho, kapag garning nag-request talaga si nanay o kaya naman ay si tatay ng pang-ulam, ay talaga kailangan mo talagang sarapan. Gawa ng syempre nagapalakas tayo para payagan ang mag-asa. Huy, grabe naman. Tapos so, ang dami palang nagasabi diya na kami daw ay maha-high blood na. Gawa ng ang ulam ay lagi na lamang daw karne. Aba ay nagkakataon laang ho yun na ang napapanood ninyo ay karne ang aming ulam. Pero madalas ho talaga ay sardinas. Mm-mm. Ay maswerte-swerte pa nga niyo kapag sardinas ang ulam. Gawa ng ang mahal na nun ngayon ha. Ay kapag nga niyo sobrang nagatipid ay di mabili na lang diyan sa tindahan ng isang pirasong itlog. Yun ay nasa siyete na. Ang pagkamahal na dati ay limang piso lang ay. O, aprituhin nyo on. Tapos magalagay-lagay ka lang ng toyo sa kanin. Abay talagay panlaban. Ang dami ng ay, busog na busog na. Ay di ayun na nga ni ho mga kamangyan. Bali nilagay ko nga nila ang ho pala aring karne din sa tulyase. Tapos ahayaan ho na lumabas yung mantika para doon natin prituhin. Ano? After ilang minuto nga ni ho, ay di tinawag ko si Kim Kako ay siya na lang ang magkuha na rin at gawa nga ni nagatalsikan yung mantika. Ay sa totoo lang ho, kapag mga ganyang luto-luto talaga hindi nyo talaga maiiwasan na matatalsikan ng mantika, mapapaso, gayaan. Ay kung makikita nyo lang ho, puro paso na talaga ako. Mm-mm. Kahit mag-ingat ka, minsan masasaktan ka talaga. Huy, bakit ganito? Ayoko na. Huy, napaka-O A. Ay, di ayun na nga ni ho, at ginayat ko na rin ho pala aring talong na binili din ni tatay kanina. Ay huwag na ho kayong magtaka dahil nga ni daw yung binagoongan ay may lahok na garne. Ay first time ko nga nila ang din ho magluto noon nga ni hong binagoongan. Gawa ng diga pag mga karneng baboy ang mga lahok talaga doon ay mga patatas, yung mga gayon-gayon lang ang baga. Abay, medyo nagulat pa nga ni ho ako kanina na pwede pala ang talong din eh. Huy. Habang nagaprito nga ni ho ako diyan, naalala ko talaga dati nung bata pa ako, madalas na ulam ni nanay at ni tatay ay yung talong. Bali alagain lang nila, tapos asaw-saw baga doon sa bagoong na may kalamansi. Ay talaga sarap na sarap na sila doon. Tapos yan ho si nanay ang agawin niyang gaprito yan ng ilang pirasong talong para sa aming magkakapatid. Ay ewan ko gaho, basta kapag bata pa parang sarap na sarap sa mga pinrito, tapos alagyan ng toyo. Tingnan niyo, tuyo-tuyo man din ang balat kapag gayon. Tapos ho dati, lagi kami nauubusan ng mantika. Gawa ng hindi naman uso yung mga pag-grocery, ganyan. Kunyari, kailangan nyo magprito, doon ka pala ang mabili ng tig limang pisong mantika, isang kilong bigas, dos na bawang, sibuyas, yung mga gayon-gayon. Tapos dati rin ho, medyo mahigpit talaga yung may mga sari-sari store. May nakalagay pa doon sa may harap ng tindahan, bawal umutang dito. Tapos hindi ka talaga apautangin kapag yung una mong utang ay hindi mo pa nababayaran. Dapat bayaran mo muna bago ka umutang ulit. Ay, naku po. Ay, dayo na nga niyo mga kamangyan, bali inagayat-gayat ko lang dito yung iba pa bagang agamitin sa pagluluto noong binagoongan. Ay, for the go. At dahil nga ni ho, di na rin ako gagisa. Wow, tinamad maghugas. Ay, di ho, at binawasan ko yung mantika dini go na, oh, pagkadami-dami, hay, baka naman kung ano na mangyari sa amin. Ay, kapag hindi pa naman ari sumarap, mantika pa lamang ay malasa na, pinagprituhan ng karne, ng talong, lahat na, huy. Ay, dinagisa lang ho muna ako dini ng bawang, tas ahintayin lang ari na magkulay blue.
Huy, hindi. Grabe naman.
Tap.
Tapos ho, sinunod ko na rin ilagay ari nga ni hong sibuyas. Grabe, sobrang bango talaga kapag nagsama yung bawang at sibuyas. Huy, napaka-O A. Nilagay ko na rin ho pala diyan aring kamatis para raw may kaunting asim. Kung alam ko lang ay di sana yung sa kilikili ko na lang yung nilagay. Hala, hindi. Ay di ayun ho, at sinunod ko na rin ilagay ari hong karne mga kamangyan. Tapos buti na nga nila ang at marami-rami yung binili ni tatay. Gawa ng panigurado.
Eh,
Mapaparami na naman ang kain namin na rin. Aroy ah. Bale, hinalo-halo ko lang ho ari mga kamangyan. Tapos maya-maya ay dinilagay ko na rin ho aring bagoong alamang. Ari ho ay hindi man gawa sa dilis mga kamangyan. Gawa nung una ho, ang alam ko kapag sinabing bagoong ay yung gawa sa dilis. Yun ho bagang sa mga maliliit na isda.
Da.
Alam nyo kayo, minsan nakakasakit din kayo ng ulo. Huy, bakit naman pinagalitan? Ayun naman ho pala sa ibang lugar ay ang tawag doon sa alamang dini sa amin ay bagoong. Alam nyo kayo, minsan nakakasakit din kayo ng ulo.
Alam.
Huy, bakit naman pinagalitan? Tapos naglagay na rin ho pala ako ng tubig diyan mga kakamangyan para syempre mas maluto pa yung karne, mas lumambot. Huy, be naman. Bali, hinalo-halo ko lang ho rin mga kamangyan. Tapos ayan ho, at tinakpan ko muna. Konting patalastas lang ho mga kamangyan. Ayan, ang dami hong nagatanong kung bakit daw ang bango ko, ano daw gamit kong pabango, gayaan. So arin na ho ang sekreto, meron ho tayong one hundred milliliters at saka ho fifty milliliters.
So,
Una ho, aring Lacoste Pink at saka Spice Up.
una.
Ayan, same lang sila ng amoy. Kung gusto nyo mag-amoy sosyal, amoy yayamanin, yan yung gamitin nyo. Next ho ay aring Hug Me. Grabe, amoy chocolate yan. Perfect yan sa mga may jowa dahil sobrang nakaka-addict yung amoy, as in gusto mong kagatin. Huy! Next ay itong Meow and Yummy Bite. Kung gusto mong mag-girly-girly yung amoy, sweet-sweet lang, ganyan. So yan yung bilhin mo. Next, Enchanted Bliss. Habang natagal, nag-aamoy baby ka dito. Uy, benamay. Siyempre may panlalaki din, Cool Water and Polo Sport. Parehas mabango yan, as in, nakakapogi. So ayun, ilalagay ko na lang ho ang link sa comment section. Ay for the go. Naglagay na rin ho ako diyan ng kaunting asukal para pambalanse ng lasa. Huy, at syempre ho, aring paminta. Ay for the go. Ay di ayan ho, walang katapos ang halo. Abay, medyo mga ngalay-ngalay din na rin sa braso. Ay, ako naman ay tulungan nyo din eh. Huy, bakit naman nag-utos? Tapos ayan ho, at nilagay ko na rin ho aring talong ni Huy, ano yun? Hindi, aring mga talong na prinito ko kanina. Kaya naman kung ano naman iniisip nyo. Huy. Tapos nilagay ko na rin ho pala diyan aring siling haba. Tapos depende pala sa inyo mga kamangyan kung apakaluto-lutuin nyo pa yaan. Pero sa amin ho ay hindi na okay na yaan dahil nga ni request ni Kim na wag na daw pakalutuin yung sili at gusto niya yun.
Pero
At dahil nga ni ho, naisip-isip ko na baka hindi ko na mautusan aring si Kim na bumili doon sa tindahan, maghugas ng pinggan, kako ay siya sige.
okay.
Okay na ere, ililipat ko na agad sa isang lagayan. Huy, napakabilis. Tapos mga kamangyan, hindi ko human din alam kung nakapagluto ng baga na rin sila nanay o sila tatay dati dahil parang di pa ako nakakatikim ng garne. Gawa ho ng kapag may karneng baboy sa amin, ang madalas talagang luto ay yung sa adobo, mga sinabawan, humba, yung mga gayon-gayon baga. Ay ngayon pa nga nila ang mga kamangyan ay na-excite na agad ako nakainin are gawa ng syempre yung bagoong alamang palaang ulam na yun.
Ay,
Tinapang ulam talaga namin yun ha. Ay di lalo na at may karneng baboy tapos nilahok ka ng gayon.
ay,
Ay talaga yung ubos ang baho na rin. Ayun na mga kamangyan, nakita ko rin aring naghahakot ng palay.
ay,
Gawa na ngayon pala ay may mga nag-aani-ani pa rin, gayaan.
tas na,
Nakakatuwa rin ho pala gawa ng ayan. Meron ho tayong mga katutubong mangyan na napunta diyan o nagatingin-tingin doon sa mga nag-aanihan ng palay. Ay aring dalawa ay napaka-cute. Ay mag-best friend wari ay. At dahil nga ni wala pa namang alas dose, sabi ho ni Kim ay aasikasuhin naman niya yung barbecue.
ay,
Ay for the go. So doon na sa karne, bale, nilagyan niya lang ari ng toyo, ari hong kalamansi juice. Naglagay na rin ho siya dyan na ring sibuyas at saka ho bawang. Naglagay na rin ho siya dyan na ring pamintang durog, ari hong asukal na puti, pero pwede din naman yung brown. At syempre ho, ang last ay aring ketchup. Ay for the go. After ho nun mga kamangyan ay di ayan at halo-haluin lang ang yaan. Ay kung nagataka ho kayo kung bakit gayong kadami, ay para ho, syempre kumapit yung lasa doon sa pinakang karne. Naks naman. So after eighty days, huy, bakit naman sobrang tagal? So after ilang minutes mga kamangyan, napagbabad ho din sa karne, ay di pwede na ho rin itusok-tusok doon sa stick ko. Itusok-tusok. Bale, nagtulong-tulong ho pala diyan aring si Nanay, si Kim at si Julina. Kakoy, ako na yung nagluto kanina nung binagoongan. Abay, sila naman diyan. Hala. Ay siguro ho, ay nagka-crave din talaga aring mga are. Tapos inapakasulit-sulit na may karne din eh. Gawa ng syempre kapag mabili pa baga doon sa labasan, ay pagkamahal-mahal. Ano? Ay tanda ko pa nga ni ho noon, nung elementary kami, uso talaga yung mga gayan sa mga barangay-barangay, ganyan. Meron pa rin naman nung ngayon, pero madalang na laang, madalas ay sa bayan na laang meron. So kapag padilim na, di talaga ang dami ng tao doon sa may tabing kalsada. Tapos parang amoy na amoy mo baga yung usok ng mga inihaw. So syempre, mapunta na agad kami doon para syempre bumili at mauubusan. Ang bilis maubos ng gayon. Parang ang presyo ho noon mga nasa three to five pesos laang. Tapos diga ho yun, syempre inaihaw ay doon sa uling. Ang pagkatagal-tagal bago ka umuwi man din, amoy usok na yung buong pagkatao mo. Huy! So ayun na mga kamangyan, dahil nga ni ho tatlo naman silang nagtulong-tulong doon, ay dinatapos na rin ho agad erang pagtutusok nga ni Dini sa stick. So syempre pwede na ring maihaw. So bili-bili na kayo, trenta isang, uy, napakamahal. Ay sabi pa nga ni ho na rin si Kim, ay siya na rin daw yung mag-aihaw. Yan, ganyan, tama. Dapat may pagkukusa. Ay feeling vlogger pa nga ni ho siya dyan na talaga naman ay may pag-flex pa ng mga, anong kaartehan naman niya. Tapos ari mga kamangyan, may nagsasabi pala diyan na si Kim daw ay parang bakla. Huy, bakit naman gayon? Kayo ay wag magko-comment ng gayaan at baka kayo ay masabunutan na rin. Huy, hindi. Sa tunay nga ni Ere may jowa. Hala, bakit binuking? Pero sa tunay mga kamangyan, yung mga kapatid kong lalaki, sila talaga yung maaarte. Sila yung sobrang linis sa damit, sa katawan. Tapos kami naman ho ni Julina, yung para talagang barako sa pamilya. Hala, kala mo naman talaga. Tapos yan mga kamangyan, ganyan na ganyan kami kapag nagatambay diyan sa kubo. Todo nagachismisan lamang. Tapos tawanan na lang ng tawanan, parang mga usbaw, gayon. Tapos alam nyo, diga, todo-todo chismisan kami dyan, tawanan ng tawanan. Alam nyo, yung inihaw, nasunog na. Tama yan, tama. Ay sa sobrang saya nga niya, sobrang sarap ng kwentuhan namin, kahit ako ay hindi ko rin ho naamoy. Ay, tingnan nyo naman na rin karne, ay munti ka na maging uling. Mm-mm. Pero sabi ko nga ni ho, dahil naman yun ay binabad sa mga pampalasa kanina, ay kahit yun ay ganyan ang itsura, ay may lasa pa rin yaan. Dahil nga ni ho, medyo nadala-dala din kami, ay di habang inaihaw, ay di inabantayan na diyan. Diyan na kami nagchismisan. Huy! So after ilang minutes ho mga kamangyan, ay dinaluto na rin ho aring aming inaihaw. Kaya ayan ho, at nilipat na namin din sa isang lagayan. Tapos alam nyo ho, masarap talagang sausawan na rin suka. Tapos yung alagyan lang ng bawang at sibuyas, tapos sili, ay naku po. So ayun ho mga kamangyan, alam nyo, ire pa lamang ay talaga namang ulam na. At talaga namang mukha akong magalako-lako na rin sa aming kapitbahay, aroy ah. At syempre ho, bago ko pa makalimutan, syempre kinuha ko na rin aring binagoongang baboy. Ay naku, busog na busog na naman. O ay ano pa hong inahintay niyo? Ay, inahintay?
<laughs> Hinahintay nyo dyan mga kamangyan, ay kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sauluhan nyo na din eh. Syempre ho, tinawag ko na rin na rin si nanay, si tatay. Gusto ko ang tinapay, ate. Huy, napaka-O A. Syempre ho, yan si Julina at saka si Kim, kako ay makain na nga ni kami. Ala, eh, kahit naman hindi na ho yaan, yayain niya ang mga yaan, ay makain talaga yaan. At yan ay mga gutom na gutom na kanina pa. Ay kanina nga ni ho, ay medyo nagtawanan pa kami. Gawa ng aring si nanay ay nakalimutan palang magsaing. Ay di ako unti ang bahaw namin diyan. Ay kako, ay ayos naman na din. Ay di pa pakinalaan namin yung ulam. Hala. Pero alam nyo, kapag mga garan na talagang marami-rami yung ulam, nako, expect nyo na na isang linggong ulam namin are, tama. Pero sa tunay ho mga kamangyan, nasarapan ho talaga ako din eh. Aba, ay syempre naman, ay luto ko are ay. Pero seryoso mga kamangyan, kakaiba ho kasi siya. Gawa nga ni ng ang ginamit doon ay yung bagoong alamang. Hindi ko ho alam kung anong tawag nere sa ibang lugar, pero ere ho yung tawag din sa amin. Tapos hindi rin naman ito madalas talagang naluluto din eh. Tapos ayun ho, kapag nandini talaga kami sa kubo, ganang-gana talaga kaming kumain. Gawa nga ni na syempre nakaka-relax. Tapos yung harapan pa namin din ay bukid. Alam niyo yung probinsyang probinsya. Tapos makikita mo yung mga anak mo dyan, naglalaro sa bakuran. Hala, napaka kung ano-ano na mo ina-imagine. Pero seryoso mga kamangyan, iba ho talaga sa feeling kapag nasa probinsya kayo, kasama yung pamilya nyo. Tapos nakakalanghap kayo ng sariwang hangin. Ay for the go. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ho ang ating page. At i-share ho aring video, ano? O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. Gawa na ako ay matakas muna dito. Gawa na mag-autos na si nanay ko sino maghugas ng pinggan. Bye-bye, love you. Huy!